So at ito na nga guys, sakay na kami ng isang uh, coaster papuntang uh, Tacloban. No? Papuntang ang ano lang to, Robinsons Marasbaras, Tacloban. Uh, so yung misis ko ay may pasok pa dyan. May pasok pa. Punta kami ngayon ng S S S. So ang unang sinakyan muna namin ay ang coaster papuntang uh, Tacloban Robinsons. So ito na si Manong Conductor, naniningil na ng aming bayad. So nagbigay na kami.
Kaya ako kwarta ko kasi ano adi wala ko.
So pagkatapos niyan, sumakay kami ng uh, tricycle di motor. Ayan. Motor-motor lang yan guys. Malapit lang. Pero pag hindi lang, hindi kami apike, sasakay kami ng ano, maglalakad lang kami papunta doon. Kaso apike kami, walang oras. So ayan na. Andyan na yung malapit na dito yung S S S kung saan natin. Ang misis ko lang naman ay pupun kukuha ng kanyang UMID I D, which is na-release na noong twenty nineteen.
Adi na ano. Ah, may oras pa kita magtas.
So ayan na guys, nandito na nga kami diyan sa building na yan. Diyan kumuha kami ng S S S. S S S UMID I D. So andito na nga kami, malapit na. So okay, bababa na rin.
May kamagandam.
So magbabayad na kami sa, hindi nakapaghanda ng ating uh, misis sa pagbayad.
<laughs> Ganda. May manatay kay Mano.
So kuha naman natin siya ng video sa mga ating magiting na taga-maniho.
Anda man. Hari nga ni tao.
So at nga, papasok na nga tayo para kumuha ng number. Hanggang five lang pala. So andito, pumila na yung misis ko para kumuha ng isang number. Maganda dito yung ano guys, security guard. Kasi security guard na, sales clerk pa. Nag-a-assist sa mga bagong papasok. Nagbibigay ng impormasyon, papers kung anong kailangan. So, saludo ako sa'yo kuya, security guard. So at pagkatapos nun, kumain na kami ng Jollibee, sa Jollibee. Tapos na nga kami kumain dyan kasi nakalimutan ko mag-video. Hindi kami pala nakakuha ng isang S S UMID I D ng aking misis. Gawa ng may pasok pa siya. At saka sobrang uh, bagal ng ano doon sa S S S. Kaunti lang yung kumikilos doon. Dalawang tao lang doon sa kinukuha namin ng I D. Which is mix pa yung uh, pag-entertain nila. Mix, may senior citizen at saka alam mo niya ng mga special. Ayan. So kumain na lang muna kami ng Jollibee. Kapapasok lang yan ni Missus sa work. So ayan. Tapos na nga kami kumain. Hindi ko na video guys. So pasensya na kayo. Dito na lang. Hihi haha.